<laughs> Mga partners, welcome back ulit sa ating YouTube channel, Boy Tabang. Wow.
Wow.
Uniform for today.
Na-distract ka sa likod mo, ano?
One.
One.
Garage. Improvement.
Ayan mga partners, no? So nandito pa rin po tayo sa bayan ng Palapag. Siyempre, ito naman panibagong barangay.
Barangay ng Kabariwan? Kagawad Kabariwan? Kabariwan. Mga
Kabariwan, mga partners. Yung mga partners, so yan, meron po yung nirekomenda sa atin ng barangay captain at syempre sinamahan tayo ng mga kagawad dito. Ayan po, nandito po si Kagawad. Shout out po Kagawad. Ayan, yan. So meron po silang nirekomenda. So wag na po tayo nga magpaligoy-ligoy pa. Tara na po, bisitahin natin. Ayan. So mga partners, nandito na po tayo ngayon sa bahay, no, ng isang beneficiary or nirekomenda ng mga barangay official natin. So, pwede pa makiuswag? Pwede ba tumuloy? Tara mga partners, pinapatuloy tayo. Ayan. Kumusta po? Ayan, wow. Ang cute ng bahay po nila mga partners. Ang cute po. Ayan. Hello, kumusta po te? Ayan, bago pang lahat, no, syempre magpapakilala po muna kami, no? Baka makampo nyo, baka makampo na bakit mayroong mga tao dito sa bahay nyo, no? Ayan. So kami po yung The Great Team Waraynon. Siyempre sa pamumuno po ng ni Kuya Joey The Great. So si Kuya Joey The Great pa ay isang member ng Team Kalingap. Kung pamilyar po kayo doon. So yung Team Kalingap po ay binubuo ni Kuya Bal at Edna at Kalingap Rab. Shoutout po sa inyo. Sila po yung si Kuya Bal po yung ama ng Kalingap. So yung Kalingap po ay lumalaganap sa buong Pilipinas. At syempre doon po mismo sa mga batch 1 nila Kuya, yung meron na i-assign sa Negros, sa Mindanao, no, sa Iloilo, syempre sa parting Luzon. So si Kuya po ay na-assign po dito sa Visayas, dito po sa lugar natin sa Northern Samar. So bumuo siya ng team at syempre ito na po, bumibisita po sa mga barangay-barangay. No, ako po si Boy Tabang, syempre kasama po natin si NCTV. Syempre si Kuya Joey po ay nandun sa labas at si Ate Edna at syempre si Bibi Mix Vlog. No, syempre shoutout din kay Kuya Raymond at kay Tatay Remy. So, ayun no, nakapagpakilala na po kami, no. Kamusta, ano naman po yung pangalan niyo, te?
Ako po si Malin po ang tawag na dito sa
Maling.
Complete ko ng pangalan.
Maling. Oh, si Kuya naman, ha?
Malin.
Robert po.
Malin.
Malin. Oh, sige. Si Kuya naman po. Tara po tayo dito. Tara po tayo kasi kapagod. Kapagod mag-basketball. Aray ko. Ayan.
Wala nga lang po upuan.
Okay lang. Okay lang yan. Sanay po kami dito mga partners, no? Si Kuya naman po ay Romel.
Ate. Romel po.
Ayan. Ilang taon na po kayo, Kuya?
27 kahapon.
Ah, birthday mo! Ayan, belated happy birthday po kay Kuya
Romel.
Romel.
Sino may birthday?
Robel. Si Kuya Romel.
Romel. Birthday ko, Romel?
Oo.
Eh, bigyan ang kantahan yan, Brad.
Oo nga pala, no?
Kinakantahan. Birthday. Saan sila, Nay, Nay? Nay!
Nasaan na sila?
Ay na.
Ay po mga partners, kakantahan po natin sila ng birthday.
Nay! May birthday dito, kantahan natin. Kantahan natin.
Belated na po, belated.
Halika rito, dali. May birthday.
Belated nga, belated kahapon.
Kakain tayo pansit. Eh, si Kuya Romel, happy birthday.
Romel.
Ito yung handog, siyempre, ng founder ng The Great Team Wala yung kakanta. Ako muna kakanta, ha? Happy, happy, happy birthday sa'yo.
Magtakisa.
Happy, happy, happy birthday sa'yo. Da na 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 na. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan.
Pulutan. Happy, happy, happy birthday.
Happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami.
Sana'y mabusog mo kami. Kay sigla.
Kain na na, kain na na. Ha? Dahil birthday mo, isa,
Oy!
dalawa, tatlo,
Ayan, oh, partner.
apat, lima. Happy birthday, Kuya Romel.
Wow, grabe mga partners.
Maraming salamat. Nakita nandito yung The Great Team Waraynon. Bumabati sa'yo ng happy, happy, happy birthday. Wish you all the best and
Good health for you, kuya. Long life.
long life and sabi ni Ryan, more birthdays to come.
Be kindness.
Okay? Tuloy ang buhay.
Salamat po, salamat po.
Salamat.
Okay. Mga partners, syempre, nabati rin natin si Kuya Romel ng birthday. Pang ilang birthday mo na?
27 po.
Ah, 27, bata pa. No? Kasi ang edad lang siya ni Kuya Raymond. No? Ayan, 27 years old. Ay, grabe. Ayan, kahit papaano, no? Na-late man kami sa birthday mo, syempre, hindi pa rin namin nakalimutan magbigay ng konting pagmamahal para sa iyo. Ano? Syempre, si Ate Malin.
Malin.
Ilan po yung anak natin?
Tatlo po.
Tatlo.
Ari.
Nasaan yung isa? Missing.
Galaan.
Ay, sa galaan. Wow, grabe, patama pa sa galaan na.
Ano po may mga kalaro?
Ah, mga kalaro.
Ayun.
Ah, ito, nakapula.
Ay, hindi oh, ayun.
Ito.
Oo.
Ay, okay. Halika dito. Pasok.
Ang saya.
Ayan po. So, ayan. Kumusta naman po kayo dito, te?
Aday.
Ha?
Okay lang naman po.
Okay lang naman. Ano po yung pinagkakabisihan niyo sa pang-araw-araw?
Ako yung nagkukupra po.
Kukupras.
Ay, pag-abrihin.
Si ate naman po,
Dito lang.
dito lang, sa bahay lang. Ayan.
Tapos pag nakakapanguha po ako ng mga ano, mga yung duma, mga gabi, gano'n, mga kamuting kahoy, ino-online niya po.
Oh, yung mga, oh, mga gabi, okay. Oh. Ah, parang binibenta niya sa online. No? Siyempre, mga kapartners na yung pagtitinda po ngayon, high-tech na. So, pwede na po sa social media, no? Para marami po yung nakakaalam. Hindi porket na nandiyan ka lang, di ba?
Mm.
Nandiyan ka lang sa isang pwesto, yung mga nakakakita lang, yung makakapanood ng paninda mo. Ayan, so grabe. Masipag, masipag po. Masipag po yung mga pamilya to, mga partners, no?
So ayan no, gusto ko lang pong itanong sa inyo kung ano po yung maipaglilingkod po namin sa ganitong sitwasyon nyo ngayon dito. Kasi pumupunta kami sa mga barangay upang maghanap po ng mga katulad po ninyo. No, meron na po kaming napuntahan doon sa barangay Sangay, meron na din po kami doon natulungan kahit na sa konting bagay lang. No? Ano po yung maipaglilingkod po ng The Great Team Waraynon para po kahit papaano matulungan kayo sa inyong pangangailangan kahit sa maliit na bagay lang.
Nakakahiya po. <chuckles>
Kaya, ayan, nakakakain naman po ba kayo dito ng 3 beses sa isang araw?
Bale dalawa lang po.
Dalawa lang, bakit po? Ano po yung kulang po sa budget?
Opo, sa budget po.
Yung pag-kukupras niyo po ba, buwanan lang yun? 3 months.
Minsan po ay 3 buwan.
3 buwan.
Oo.
So after ng 3 buwan, hihintay ka ulit ng 3 buwan para po makakupras.
Yun. Opo, bago makopra.
Paano naman po yung 3 buwan na walang trabaho?
Minsan po nagle-labor ako, parang ano na lang po kahit saan na lang.
Liver. Construction, nagko-construction. Sa ano pa yung mga ibang trabaho mo kung halimbawa walang construction?
'Pag wala pong iba ay nasa bukid naghahanap ng mau-online ng asawa ko.
Okay naman po, nabibenta niyo naman po ba ng
Minsan nabebenta, minsan hindi.
so kung hindi nabibenta, kinakain niyo na lang kahit papaano. Ano po yung buhay mahirap?
May
Napakahirap.
Napakahirap po. Anong specific po na pagiging mahirap? Mahirap po na walang ganong magarang. Ito pong bahay po ba at lupa? Sa inyo po ba ito?
Hindi, pinatirahan lang sa amin tapos ako po yung nagmi-maintenance ng damo. Ako nagtatabas.
Ikaw yung nagtatabas. So, parang caretaker ka dito.
Bale opo.
Parang ganon.
Taga ano po ako, Barangay Bagakay.
Bagakay. So, sa kabilang kuan, sityo.
Opo. Tapos, taga Kabariwan naman po ang asawa ko kaya nandito ako.
Ako lang taga.
Dito sa kuan, dito sa barangay na to. So, bali isang caretaker ka lang. Paano nyo naman po, okay naman po ba yung mga anak nyo? Hindi naman po ba sakitin?
Medyo, yun nga ang inaano ko 'pag nagkukupra po ako sa Bagakay, 'pag nami-miss ko yung mga anak ko minsan nauwi ako ng gabi.
Oh. Malayo po ba yung pinagkukuhanan nyo ng kupras?
Malayo pa po, 2 oras pang lakad.
Ay, grabe. So kapag namimiss mo po yung pamilya mo, umuwi ka.
Nauwi po, opo.
Wow, grabe. Napaka mabuting ama po ni Kuya Rommel, tama po ba? Ayan, sabi po niya kapag namimiss daw niya yung kanyang mga anak, kahit malayo po, 2 oras yung lakad, talaga umuwi po siya.
Kahit gabi na umuwi.
Ayan, gabi na. Ayan, so ano po yung masasabi niyo doon sa mga makaka-relate o makakapanood po sa kwento ng buhay ninyo? Ano po yung masasabi niyo? Siyempre, di ba, mostly naman po sa mga Pilipino, yung mga kababayan natin talaga mahihirap, di ba?
Laban lang.
Meron din katulad sa kalagayan. Ano po yung magiging payo nyo para maging matatag po yung ganitong pamilya po kahit na ganito lang yung sitwasyon na.
Bali, ang masasabi ko lang po yung mga nag-aaral pa po ay mag-aral na.
Ayan. Ano?
Kasi ako, simula nung nahinto po ako ng pag-aaral, nakapangasawa tapos naaawa ako sa mga anak ko.
So ano po yung pinakaplano mo para po sa pamilya mo? Talagang magkakayod ka po para mapaaral mo na yung tatlong anak mo.
Oh.
Ayan. Meron na po bang nag-aaral? Wala pa.
Dalawa po ito, tsaka yung panganay.
Anong grade? Kinder?
Kinder po, tapos ito daycare na.
Kinder 1. So bali, ngayon todo kayod ka po.
Opo.
Ito po yung mga kapartners na ito po yung minsan na in-advise na ni Kuya sa kanyang mga beneficiary, Kuya. No? Sabi nga ni Kuya, kung meron kang ibang pwedeng pagkakitaan. Kasi sabi ni Kuya, yung mga anak mo, unti-unti lumalaki. Diba? Lumalaki rin yung gastos. Kailangan na meron kang isang paraan o isang trabaho na kaya mong masolusyonin yung pang-araw-araw na gastos mo sa mga anak mo. Diba? Anong tinapos mo lang po ba, Kuya?
Naka-college level lang po, first sem.
Ay, kaya pala fluent siya magtagalog eh. Nakapasya na po ba kayo ng Maynila?
Opo. Nakapag-gwardiya na rin po ako sa Batangas, 3 taon.
Ah, gwardiya ka po dati. Bakit ka po umuwi dito?
Namiss ko mga anak ko.
Ah, bali, nung nagtrabaho ka doon sa Batangas, naggwardiya ka.
Sama-sama po kami. Tapos, sabi ng asawa ko, pumunta daw ako ulit ng Batangas. Eh, parang hindi ko magawa, hindi ko maiwan mga anak ko.
Wow, grabe, napakapangko ni Kuya Rommel.
Di bali nang maghirap po dito, <laughs> basta sama-sama.
Talaga, oo, talaga, ayaw niya talaga yung mawalay sa kanya yung kanyang pamilya. Kung nasaan daw siya, kailangan, gusto niya, nandun siya.
Mas lalo pa po na hindi sa amin yung tinitirahan namin, kaya medyo nag-aalala ako dito. Baka biglang paalisin, saan pupunta.
Pero ang ganito naman po, sa kalagayan niyo dito, hindi naman po kayo pinapaalis.
Hindi naman po, ginagawa ko naman po ang pagtatabas po dito, kaya.
Ayan. So, mga partners, no? So, kahit papaano, nabisita rin natin si Kuya Rommel. Ayan, so, sana po makabalik kami dito, Kuya Rommel. Kasi, syempre, kami po ay bumabalik lang po, depende lang po doon sa mga nanonood. Kasi for example, meron pong magsabi na, ay, grabe naman yung pamilya niyan. Sige, magbibigay ako ng ganito, bilhin mo lang ng bigas, ganito, konting grocery. Sana po makabalik kami at makabisita ulit kami sa inyo dito, no? So, I hope po mga kapartners, no, sa sunod natin na pagbalik, kasi grabe naman po talaga yung sitwasyon nila Kuya Rommel, ay mabalikan po natin sila, may dalang konting bigas, kahit konti lang, no? Kahit, no, tapos konting grocery, kahit papano, meron po silang mapagsaluhan or meron po silang pinaka-stock na pagkain po dito sa kanilang bahay, no? So, ayan Kuya Rommel, no? Syempre, binigyan po si Kuya Rommel bilang birthday gift ng The Great Team Waraynon. Ayan, ano po yung masasabi mo doon sa mga nanonood sa Or sumusuporta sa ginagawa naming paglinga po dito sa inyong bayan? Anong masasabi mo doon sa mga nanonood o kaya sa mga sponsor po natin? Anong masasabi mo, Kuya?
Hindi ako.
Ano yung masasabi mo? Siyempre, di ba, yung pera po na yan, hindi po yan galing sa amin. Hindi po yan galing sa amin. Galing po yan doon sa mga nanonood at saka sa mga sponsor po natin. Diba? Yung mga sponsor po natin, hindi naman po lahat nasa ibang bansa. Pero yung itinutulong po nila, pinagtatrabahuan po nila yan. So ano po yung gusto mong sabihin doon po sa nagbigay ng kahit makabili ka lang yan ng bigas, no? Tapos pang ulam yung makabili kayo mamaya ng masarap na pagkain, masarap na ulam.
Malaking bagay na po.
Ano yung gusto mong sabihin doon sa kanila?
Sana po marami pa po kayong matulungan na ano po, sa mga barangay po.
Ayan, sa mga katulad ninyong mahihirap, no?
Opo.
Ayan, sa mga kapartners, gusto po magpasalamat ni Kuya Rommel. Ako na lang po yung magpapasalamat kasi nahihiya po siya. <laughs> Ikaw po ate, ano po yung masasabi mo doon sa mga nanonood or kaya doon sa mga sumusuporta sa ginagawa naming paglingap? Anong gusto mong sabihin?
Mas lalo rin po itong mahiyain.
Nahiya. Ayan. Sa mga partners, syempre, alam ko naman po kahit nahihiya sila, alam ko po yung ibig nilang sabihin or gusto nilang sabihin is gusto na po nilang magpasalamat. No, nagpapasalamat po sila kahit papano, kahit malayo kasi kami po taga Catarman po kami. Siya po yung cameraman natin si Yansky taga Mindanao. No, si Kuya po taga Cavite. No? So, kahit po malayo mga kapartners, talaga pinupuntahan po namin kahapon, kagabi, anong oras na po tayo nga umalis doon sa Catarman para syempre kasi dito po yung destination na namin. Dito na po sa 2nd District, papunta na po kami ng Gamay, no? So kahit po malayo, umulan or umaraw, talagang tuloy po kami sa aming trabaho mga partners, no? So thank you, thank you so much po sa lahat ng mga sumusuporta at syempre sa mga naniwala at nagmamahal po sa munting channel po natin. At syempre sa lahat po ng mga The Great Team Waraynon. Yan, thank you, thank you so much po sa inyong palaging panonood at syempre palaging pagsusubaybay. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Ayan kuya, hindi na po ako magtatagal kahit papaano nabisita ulit namin kayo. Ito lang, hindi lang po ako magpa-promise kung kailan po kami babalik. Pero talaga, kung meron po makapanood at syempre magbigay, agad po namin dadalhin dito. No? Pasensya, yan na lang po muna yung aming sana po ay makatulong sa inyo kahit sa maliit na paraan po, no?
Opo, maraming salamat po.
Ayan, sa mga partners, ayan, isang pamilya na naman po yung ating na-scout or natulungan. So, I hope po doon sa mga magla-like at mag-share ng video, please po pa-like at share naman po. Kahit ka paano, marami po nga tao yung makapanood sa ating vlog at syempre, marami po pa tayong matulungan. Tama po ba, kuya?
Opo.
Ayan. So, ano po yung masasabi niyo sa mga katulad po namin ng mga charity vlogger? At kahit malalayo, pinupuntahan namin kahit yung mga delikadong lugar, pinapasok pa namin kahit yung mga daanan, lubak-lubak. Ano yung masasabi mo?
Kasi siyempre, saksi ka na kasi nandito na kami, di ba? Ano yung masasabi mo? Ina-expect mo ba na mayroong pupunta ngayon sa inyo dito?
Hindi po.
Hindi. Hindi. O, ano nga yung, kaya ano po yung masasabi mo, kuya?
Nagulat nga po ako. Grabe po.
Grabe.
<laughs>
Speechless po si Kuya Rommel, no? Kasi hindi po niya inaasahan.
Masasabi ko lang po, napaka ano niyo po, napakasipag niyo.
Siyempre, hindi po namin yan magagawa doon kung hindi po dahil sa mga masusugid natin at siyempre mapagmahal na mga viewers at sponsor, no? Thank you, thank you so much po mga ka-partners, no? Hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. Sa labas na po tayo mag-antro. At ayan, Kuya Rommel, mag-ingat po kayo dito palagi, no? At syempre, I hope po na makabalik tayo dito.
Kayo rin po, sir.
Ate Maylin?
Malin.
Malin. Walang May. Malin. Ayan. So, kahit pa paano, tuloy-tuloy lang po tayo, kuya, ha? Ayan. So, mga ka-partners, tara, mag-auto na po tayo sa labas. Peace. Bye-bye po, bye-bye. Bye-bye. Ang kuya, ha?
A few moments later.
Apo mga partner, syempre, nabisita rin natin si Kuya Rommel at si Kuya Malin. Yan, thank you, thank you so much sa ating cameraman for today. Flex mo boy, flex mo, flex mo.
One Garage.
One Garage.
Shoutout po.
Ito pa eh.
Baka naman po, One Garage.
Hindi po to sponsor mga partners. <laughs> Ayan, ito lang po talaga yung binili naming uniform kasi ito po ay talaga gamot sa init at sa lamig. No? Ayan, thank you, thank you so much po. Hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mapagmahal na sumusuporta kay Boy Tabang. Syempre, yung ating kapartners, family sponsors. <laughs> Syempre, Manay Tere Anderson, Ma'am Hawaii, Ma'am Irene Biswilan, syempre, Ma'am Okidoki from London, Ate Selena Barbosa, Tita Mars, Tita Marcelina, at syempre, Sangkay Emma, at Ate Edna Malinaw, Ate Beth Jones, shout out Ate Beth Jones, kaya Ninang Janet Galvan Salazar, thank you, thank you so much, kay Ate Rose Aguirre Vlogs, kay Ate Selena Barbosa, at kay Rose Aguirre Vlogs, kay Ate Elizabeth Alphabetic, Ate Danmi Amper, at syempre kay Ate Mama Elizabeth Alphabete, thank you, thank you so much po sa inyo, no? At syempre, sa buong team, pakisuportahan naman po ang buong The Great Team Waraynon, sa mamumuno po ni Kuya Joey, at syempre, ang iyong tagapaglingkod, Boy Tabang, Yansky TV, BB Mix Vlog, Ate Edna, at syempre Kuya Raymond Galusa, no? Thank you, thank you so much po sa inyo, at syempre Tatay Remy, no? One Garage. Ayan, hanggang dito na lang po muna mga partners. Huwag niyo pong kalimutan i-like, share yung video na to, no? Ayan, kahit papano. At marami po yung makapanood sa mga beneficiary or buhay ng mga beneficiary namin na tinutulungan dito sa Northern Samar, no? Ayan, ingat po tayo palagi. God bless and kampay sayonara. Adios mga kapartners. Subscribe for more.
This DJ so funky, man.